Good morning guys! So for today's video guys is uh, October thirty. Ayan, maaga akong pumunta dito sa cemetery guys para malinis. So ayan guys, nandito yung aking bunsong anak na nakaitim at saka yung aking bunsong kapatid na lalaki. And then yung aking mga lola at lolo, nandito din yung kapatid ni mama. Saka yung mga kapatid ko guys na mga nauna sa akin. Ayan, lahat yan guys ay alilinisan natin habang maganda yung panahon. Kasi alam ko pag Octo-, pag November one talaga guys, minsan talaga inuulan yan. Kaya hindi ka makapagtirik ng kandila, hindi ka pag, makapaglinis ng maayos kasi ulan. So ayan guys, tara, samahan niyo ako dito sa loob. Ayan, libutin natin yung, ah, kahabaan ng sementeryo. Papunta doon guys sa unahan, yun yung, ah, maliit na chapel. Pagka ganyan na November one guys, ah, nagmimisa dito yung pare guys.
Ay.
Ito nga pala guys yung lumang sim-, lumang simbahan.
Hinara?
Lumang, ah, sementeryo guys. Pinakaunang sementeryo. Bali, apat pa lang sementeryo dito guys sa San Jose. Isang sa Soledad, ah, Danlog at saka sa, ah, Kamagong.
Ano ba, kulang pang nagpapalinig ta. Birisi pa.
Lihaw pa ba ganyan?
Piranas na bagan pangaran pa kay na to. Ay, ito.
Hmm, ay ito ah.
Iyo, maanos na. Mahawan sa baba.
Ay pa man.
May agi pa igis gilid pa.
Palinig ka po, man.
Mahiling mo na kang kuyan. Linigan kung anong klase. <laughs>
Hindi po, man.
Manak mo.
Duma.
Ito sa purok. Dai, may lapid na dai man pinturahan ko.
Ah. Meron po dyan.
O yan o.
Ay, na yan.
Linigan mo na po, man.
Alinig pa. Oh, para.
Kaya,
Ayos kan dito ng tao.
Ano boss, malinig na lamang?
Ha?
Malinig na lamang?
Marilinig.
O pinturahan ta na.
narinig kang paros.
Kaya maga to. Hindi na.
Kahit masarap ka na kapatid.
May lapid na.
May parasara ka na.
Iyo.
<laughs>
Pumagod ko.
Hindi ito po. Hindi ka mga bra. Hmm, pagkapal na to.